Ayan mga guys, ito yung makikita nyo sa harapan namin. Mga malalaking truck yan, oh. Napakarami yan kasi napakahaba. Bilangin natin yan, oh. one, two, three. Ayan, bali, siyam na yan. Ay, sampu. Ayan, oh. Siguro ang karga rito mga guys ay mga umaabot ng twenty uh, malalaking sasakyan. Maliban pa sa mga maliliit na sasakyan dito. Nandito sa looban. Saka yun, oh, sa harapan. Ayan, ah, ayan na, malapit na rin kami dumaong kasi yung harap namin ay Boracay na yan. Nandito na kami sa Bukana. Ayan, uh, good morning, good morning sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Ayan. Dito na si Papa Lon, nakauwi na rin sa aming lugar. Pero hindi pa yung lugar namin to, ah. Caticlan pa lang to. Roxas City kami. Ay, yung mga kasama namin, oh. Ayan, oh. Ayan, mga nakaabang. Ayun mga guys, ah, nagpakita na si Haring Araw, oh. Mapapansin nyo naman. Ayan, si Haring Araw nagpakita na. Ayan mga guys, ito yung mga alon, oh. Malalaki ang alon ngayon kasi may mga humahalo na mga kalakataw, yung biglaan lang lumalaki yung alon. Ayan, yung araw. Unti-unti na tumataas mga guys.
Yan mga guys, ah, nasa harapan na namin yung ah, Boracay Island. Ito yung kabila natin na nakikita nyo yung bundok, ay yan ang Carabao Island. Ito naman yung Boracay. Nasa Bukana na kami. Papasok na kami papuntang Caticlan. Ayan. Napakasilaw lang kasi. Oh. Yan, ang harapan namin ay dulo na sa Boracay. Ayan, mamaya-maya, dadaong na rin kami mamaya-maya. Ayan mga guys, so malapit na kami dumaong. Ayan, doon kami dadaong. Ayan. Napakasilaw lang kasi. Ayan.
Yan mga guys, uh, daong na kami. Yan, yung malaking barko na Starlight. Ayan, nakadaong na. Ngayon kami naman ang dadaong. Ayan mga guys, uh, dadaong na kami. Sa wakas, uh, nakarating na rin kami sa biyahe. Uh, medyo matagal-tagal ang biyahe namin kasi puro stranded. Ayan, yung malaking barko na Starlight. Ayan mga guys, uh, paalis na rin yung Starlight.
Na, malas na Tito. Tito.
Ayan, mayroon ng nagbabaan ng mga van, uh, kotse. Ayan. Ayan, isang series lumabas na, pangalawang series na rin lalabas yan mga guys.
Yan, yan sa amin kung
Ay, sa amin mabait. Ayan, yan namin.
Kung hindi mo makakarating sa Cubao. Sabi ko sa kanya eh. Sabi ko kay John Ray, ano, ako mamimigay yung driver. Hindi, ako na bahala. Ako na bahala ko eh. Sabi ko, magkano yan, kasama ko sa pera. Sabi ko, hindi ko tanong. Oo, basta ka ako, ang pinangako ko sa'yo, bigay ko sa'yo. Inipit ko limandaan. Ako yung video ko ah. Pera lang yan, sabi ko eh.
Opo, dyan na siguro tayo.
Wala yan, ano, maya-maya konti.
Ubos pa yata yung basit.
Ito yung dalawa. Ito gilid. Hindi matagal eh. Ako mamaya no?
Mm.
Eh, mabala pa sila.
Oo, oh, ito no, baba na yun.
Ano sila?
Ayan, uh, nauna na pala yung aming sinasakyan mga guys. Na series. Yung dilaw din nauna na. Ayan, ay kasunod yan. Ilo, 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 ilo din yan. Ayan. Ngayon, bababa na kami. Daming tao ngayon. Napakahirap umuwi ngayon. Oh, smile ka muna. Tubig. Tubig mo.
Call center pa siya.
<laughs>
Binibidyo ka ni Kuya, iko-call center ka.
Oh. Ayan mga guys, oh, pila-pila din kami pababa. Ayan. Ngayon, uh, pinauna lang namin sila lahat kasi mahirap magkipagsiksikan. Madaming pasahero. Ayan, yung mga bangka na naghahatid ng mga pasahero yan doon sa Boracay. Ayan sila, makikita nyo na palutang-lutang lang. Ayan. Ayan guys, nadaanan namin, oh. Ayan. O tara, diretso.
Di na, walang tagal na ate. Tagal na kasi.
Ayan mo na.
Bantay ko na siya sa labas.
Ayan mga guys, makikita nyo yung aming sinasakyan, oh. Napakalawak to, napakalaki.
Pakahaba.
Napakahaba, ayan. Yung mga pasahero, bumababa sa barko. Ayan, wala na kaming tatawirang dagat. Nakakarating kahit anong oras na kami dumating, okay lang.
Ayan, mga, mga pambot na maghahatid ng mga pasahero papuntang Boracay dyan guys. Ayan. Masinaw. Ayan mga guys, ah. Halos sa uh, paubos na yung mga pasahero. Mga sasakyan na na dito na naiwan, mga limang an o anim. Yan yung mga bangka na papuntang Boracay, uh, naghahatid ng mga pasahero. Ayan.
Ando na yata sa malalaw.
Ito yung turista na kasama namin dito. Ang sariling bayan, ay turista.
Sa sariling bayan.
Nagiging turista na. Balik bayan, yehey! Mga turista na galing Maynila.
Sa sariling bayan.
<laughs> Kaya mga guys, ah, nag-aantay na yung aming sasakyan na series. Ayan. Napakagandang tanawin, ayan. Ayan, pag uh, papunta kayo ng Boracay, diyan kayo sa sasakay, ah, diyan kayo sasakay kasi susunduin kayo diyan sa mga pambot. O di ka dito. Dito rin kayo sinusundo. Kaya ito, mga ganito, susunduin kayo niyan. Yung mga turista. Kaya ayan, oh. We love Boracay. Yan yung mga nakakabit yung tawag dito, yung uh, life jacket. Kaya ay, dito tayo. Kaya ito yung aking kakilala. Ayan. Ayan mga guys, yung ating mga nag-request pa mga, mga kababayan natin.
Out! Welcome!
Ayan, ay pauwi na rin kami sa kanya-kanyang lugar. Ito mga taga Iloilo at taga Aklan.
Shout out sa one million followers ah.
Wow, one
Ayan, shout out sa mga taga Aklan sa aking mga kamag-anak na mga ansino sa Aklan.
Hi! Kabayan!
Ayan.
Paano kumano? Ano ba yung ano mo? Para maano?
Makikita mo yan.
Please like and
Ano nga?
Mamaya.
share!
Araw na lang natitira.
Yan mga guys, ito yung aming sitwasyon ngayon.
Hello.
<laughs> Ganun, ganun pa rin ang kalalabasan namin dito.
Isang araw, bilang bilang na yun sa bakasyon ko yung biyahe ko.
Kawawa yung mga kanam. Pero okay na to kasi ilang minuto na lang to, magbabaan na rin yung mga ibang kasama namin dito.
Upuan mo yan. Maganda yun, oh. Matibay, oh.
Kasi yung iba naman dito, kasama namin mga taga Aklan din. Ayan.
Cat.
Ngayon, ang upo na rito, si Madam Auring. Ay, ito po, si Madam Auring. Ayan.
Wala na lang po ng pesta.
Oy.
Wala na nang gulang
Ayan, naka
Hello.
Tama, naka ang ganda na, maganda na posisyon niya kanina kagabi.
Oy.
Ngayon bumaba yung rangko niya.
Ah.
Ayan oh.
Naging ano na nga siya, yung ano ba yung tawag?
Bisperas na.
Naging sekretary mo na.
Nag down, down rate secretary na si Madam Auring.
Ah.
Ayan, nag-level up na.
Ayan.
Ah.
Cebu Pacific na lang yung eroplano.
Malapit ka sa hindi pwede.
Hmm. Bantay din pala sila.
Ano yan sa ano? Tao. Pagtas.
Ang
Ay,
May date ka pala ah.
Lang pala eh.
Sorry. Nauna kami.
Sorry, naunahan ka. Mabigat kasi ang dala.
Speak oh.
Magaling kasi itong driver namin eh.
Yun lang.
All
Ay, oo nga pala, napauwi na eh. Maya maya mag ano na.
Nawala siya. Na,
Magbulagay na.
nawala ang collab team.
Ah, wala na. May bagong kalab team na.
<laughs>
Noche Buena, natulog kay iya kay gali kay kapoy ka.
Hello.
Yung ano, hindi nakaabot sa sabi ni sabi daw
Bahala. Pabwisit sa inyo kung ano sa inyo. Bahala.
Sayang, iba naman no, kapag kasi sabi ko nga pag may kasi dito yan, yun ang higit ko sa akin kasi ayaw mo naman pala di akin na eh may dumating.
Sarap ng batugan mo kuya na. Kaya na ginatina mo na.
Tago mo na.
Alam niya kasi yung tapos na hindi rin niya. Yung kamang mauutan niya sa sabi ko sa ano, iluto mo na lang.
Nga mo na.
I-frozen mo na. Kung kayang itago yung isa, pa-frozen mo. Last year, tatlong ham din ang bigay sa amin ba?
Kalaw bala akong ara ko da, bilat na mo mo.
No, na, ma-overtake na kami.
Lapit na ako.
Lalaw.
Ayan mga guys, uh, nandito na kami, nakarating na kami dito sa Kalibo. Ayan, uh, nag-stop over muna kami rito para juminggil, umihi. At yung ibang mga kas, uh, kasakayan, kasakayan din namin, uh, nag-transfer na kasi yung iba papuntang ibang bayan din. May papuntang Iloilo. Ayan. Ayan, ito na. Masaya na araw kasi uh, wala nang stranded. Nandito na kami sa lugar sang Bacolod, ah, Kalibo.
Ah, transfer siya.
Yan, oh. Okay guys, uh, samahan nyo naman at tayo doon naman sa uh, Roxas City. Yan. Ayan mga guys, uh, kararating namin dito sa Roxas City, dito sa terminal. Ayan, nagbaba muna ng mga gamit yung mga kasama namin kasi dito na sila. Ako naman medyo isang bayan pang pagitan namin. Ito, uh, dito pa lang kami sa Roxas City Terminal. Yan. Okay guys, uh, samahan niyo naman tayo at uh, mamaya biyahe na naman uh, hanggang Panitan. Ayan mga guys, oh, yung bayan sa Panitan sa akin pinapaano, ito naman ang gandang plaza. Ayan, uh, babalik tayo dito sa mga araw siguro. Uh, kasi uh, nandito yung mga Christmas village niyo. Yung mga ginawa nila maganda. Ayan. Dami mga parol, ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to at sa lahat ng mga subscriber natin, Merry Christmas sa inyo at hanggang dito lang muna. Ayan, at uh, advance uh, Happy New Year sa inyo. Merry Christmas uli. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.